Ginagawa niya yun, ha? <laughs> Hindi ko sinasabi ginagawa niya. Baka ginagawa ng ibang mga editor ng Photoshop. Hindi ko lang alam kung <laughs> sa kapulisan natin may gumagawa nun. No? Anyway, baka sabihin ninyo Photoshop, di ba? Yan ang sinasabi nila. Photoshop yan, Photoshop, Photoshop, gano'n, gano'n. Eh, ang problema, mga kababayan, bago pa lumabas itong video, alam ko may video. Hindi lang tayo nagsasalita. Alam ho namin mga ano na may video kasi yung picture na yun, ang pinanggalingan nun video. Alam mo natin yan na may video po yan. So, dito na naman, pumalpak na naman po si Torre dito. Kasi, after niya sabihin, Photoshop lang yan. Kasi ang Photoshop, photo lang eh. Still images. Di ba? Pwede mo ma-edit yun. Pero pag video, napakahirap mong i-edit yan. Kahit napakagandang video editor na program, hindi mo basta-basta mahahalata. Hindi ganun kadali. 'Di ba? Hindi yung katulad ng photo, medyo mas madali pang madaya. Pero pag video, naku po, napakahirap na. Eh yun po talaga ang katotohanan. Bago pa lumabas yung photo, at meron ang pinanggalingan po talaga niya video. So ibig sabihin, merong mga pulis na buwisit na buwisit na po sa ginagawa ni Torre at ayan, binidyo na at pinicturan po yung nangyayaring paghuhukay. O, panoorin natin ha. Pansinin ninyo, pansinin ninyo mga kababayan, ha? Yung nagbibideo, hindi po nakakatago. Gets niya? O, kayo, magaling na investigador. Yung nagbibideo po, hindi po siya nakatago. Yung nagbibideo po ay kasama nila. Ibig sabihin, marami na pong galit na pulis kay Torre at binubuking na yung ginagawa nila. No, di ba? Sinasabi ko naman sa inyo, in isang araw pa ayaw nyo maniwala. Sabi ng iba, nagpapakalat daw tayo ng fake news dahil sa meron tayong isang vlog na sinabi natin nagkakaroon na ng girian ang mga ilang kapulisan sa loob ng KOJC. Ayan o, ang patunay. Ibig sabihin, yung instruction ni Torre, di ba? Kaya nga, grabe yung human barricade ng mga pulis eh, di ba? Para hindi makita ng mga media ng abogado. Tapos yung nasa loob, eh mga pulis po yan. Wala pong taga KOJC dyan. So, ibig sabihin po, yung mga tao dyan, busit na ho kay Torre. Di ba? Oh.
Kaya nga di ba sabi ni Torre, eh, patunayan nyo. Oh, kasi alam niyang, hindi niya sinasabing, hindi, okay lang naman maghukay ah. Oh, alam niya kasing mali. Alam niyang bawal yung ginagawa na yan. Alam niyang illegal yan. Kaya nga sinabi niya, patunayan niyo. Oh. Kung alam niyang legal yan, eh di hindi niya na sana sinabi yun. Sinabi niya, o ano ngayon, legal naman maghukay kami ah. O, di ba? O, ibig sabihin, sabit ka na naman, Torre. O, kita niya. I-observe niyo yung hukay ah. Observe niyo yung hukay na matindi. Observe niyo. Ano itsura niyang hukay na yan? Ako, nagtatanong lang. Ito ba yan? Yan, di ba? O ito nang mas malalim? Ah, kita niya. Tandaan ninyo, ito ang unang nilabas ni Atty. Torreon. Ibig sabihin, ayan na ho yan. Ayan. Tapos, ito na yung pangalawa niyang nilabas, yung mas malalim na. Ibig sabihin, itong video na to, dun sa una yan. At tuloy-tuloy na nangyayari yung paghuhukay na yan ngayon. Kasi nga, lumalim na. Di ba? Oh, di ba? Kita niyo? Ibig sabihin, mga kababayan, Torre, hindi mo kaya si Atty. Torreon. Hulog ko sa patibong eh. Picture muna ang inilabas niya. Picture muna. Nung nag-react ka, sinabi mong patunayan nyo nga. O, ano ginawa niya? Pumunta siya doon. Hinarang ng mga tao mong mga inaalila mong mga pulis. Hinarang mo. Ano na ngayon? Di ba? Ngayon naman, nilabas niya yung video. So, ibig sabihin, diyan, huling-huling nagsisinungaling ka, Torre. Sana sa pagdinig sa Biyernes, pagdinig ko yung magkakaroon ng hearing dyan at inspeksyon yung mga senador natin, malalaman natin kung matikas ba itong mga senador. Kaya ba nilang pasukin yan? O baka naman natabunan na yan. Ay. Eta, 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 eta. Araw maganda. Tuloy-tuloy natin ang investigasyon, ha? Pag may hinukay, ano mangyayari? Hindi, ano mangyayari sa tingin ninyo? Pag may hinukay, magkakaroon ng mga lupa, bato na mahuhukay. Tama, mali. Asa na yon? Ayan. Itinago nila yan. At nakuha na ng picture ng mga taga-KOJC. Ayan ho yung mga hinukay nila. Itinapon lang nila sa labas. Siyempre, kung ikaw mga pulis na yun, ang hinukay ito. Gusto nyo, uwi pa namin sa bahay ito. Uwi pa namin sa kampo. O, tinapon lang nila sa labas. Eh magaling ang mabilis ang mga mata ng taga-KOJC. Talaga nga namang sila ho ay eksperto pagdating sa pagbabantay. So nakita nila. Eh ang tanong, eto na, eto na, eto na, eto na. Ito malupit na tanong. Sa Biyernes, magkakaroon ng hearing, i-inspeksyonin ng mga senador. Ano sa tingin ninyo gagawin nila?
Ngayon nga, konti na lang ang mga pulis, bawasan daw. Kasi nga, malalaman sa Biyernes na sobra o overkill ang ginagawa ni Torre. So, binawasan na yung mga pulis ngayon, di ba? Ngayon po ay Thursday. Oh, sigurado, Biyernes, mas konti na yung pulis dyan. At ito, magtataka ka. Di ba, hinukay. May video tayo na hinukay. Ha? Hinarang si Atty. Torreon. Video na hinukay, photo na hinukay, hinarang si Atty. Torreon at media para tingnan personally. Ano pa? Eh, paano kung pumunta sa Biyernes, wala na yung hukay? Paano mangyari yung bay? Nawala na yung hukay. Pwede ba yung minagic? Tinakpan? Possible yun. Alam niyo ang gagawin? Sesementohan. Oh. Kaya maniwala kayo sa akin, sisementohan ho yun. Oh. Oh, kaya nga, meron mga sementong natagpuan. Saan tayo? Hanapin ko kung asan yun. Hindi yan, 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 yan. Ha? Eto, meron semento pong natagpuan sila na kung saan eh. Ito, ito pala eh. Video, may video. Oh, ito, ha?
Ha? Naa pa ba'y balaod inyong gihimo diri?
Yung semento tinago sa ilalim ng tubig. Di ba? Oh, papalusot pa ikaw, Torre. Di ba? Oh, buking ka na naman.
Gago!
Oh, di ba? Oh. At ito yun, nakuhanan din nila ng picture yung semento na yan. Ito, pakita natin. Hindi lang natin nailagay eh. Pero ito yan. Oh, ayan. Ito po yung semento na yon na nakasakay saan? Sa mobile. Oh, ayan. Oh, di ba? Ayun, oh, makikita niyo yung semento na yun. Oh. Tapos ito yung laman nun. So sa madaling salita, bakit ka magpapasok ng semento sa KOJC? Oh, ano to? Gagawa ka ng bahay? Oh, di ba? Tapos may mga lupa kang inalis, tapos ngayon may semento kang pinasok. O di obvious na obvious. Obvious na obvious na meron talaga kayong hinukay which is illegal. Hindi po kasi search warrant ang daladala nila. Ang daladala nila, warrant of arrest. Hindi ho pwedeng maghukay ka, wasakin mo yan at hukayin mo. Di ba? Ayan o, may semento. So, sesementohan nila bago, kaya double time sila ngayon. Sinisimentohan nila yung hinukay nila. Para pag dinalaw ng mga senador, naka ano na po, naka ano na po, naka ano na po sila, naka Nakaano na po sila. Sorry po, pasensya na. Nakaano na po sila, naka-ready na, nakatakip na. O, ganun ho ang nangyayari. So, eh, mga kababayan, sana ho eh, mas maintindihan ho natin na itong pagsisinungaling po ng kapulisan na po na ito ay talaga nga namang isa pong, alam niyo yun, isa pong bagay na sana ho ay maintindihan ho natin na ano, hindi ho tama ho itong ginagawa nila, di ba? So, mga kababayan, sana po eh bantayan natin to sa Biyernes, di ba? Bantayan ho natin sa Biyernes. Kasi sigurado ako natakpan na yung butas na yan, di ba? Kasi kung ito eh, kung alam ni Torre na tama yan, kung alam ni Torre na hindi illegal yung ginagawa niyan, di ba po, eh, ano niya, kanya pong hindi itatanggi yan. Hindi niya tatakpan yan. Kasi alam niya, legal yung ginagawa niya eh. Eh, alam niya pong illegal yung kanyang ginagawa. Kaya po, gagawin niya po yan, di ba? Yun po ang ano eh. Kaya niya tatakpan. Guilty kasi siya. Di ba? Guilty po talaga siya sa maling pagsuserve ng warrant. Ganyan po kasinungaling si Torre. Dapat ito si Torre makulong eh. Hindi, kasi ho, yung kanyang ginagawa ay hindi na po tama. Wala, hindi na po naaayon sa batas. Ulitin ko ha, kung sa tingin naaayon sa batas yung ginagawa niya, hindi niya po tatakpan yan. Hindi niya po itatago yan sa media. Eh bakit niya tinago? Ibig sabihin, alam niyang may mali. Di ba magtatago ka lang naman pag may mali ka? Oh, hindi mo naman itatago, hindi mo ikahihiya yan kung hindi ka mali. Oh, di ba? Kaya nga iba dyan, yung mga kabit nila, tatago nila eh. Bakit to? Eh kasi nga, oh, alam mo nilang mali. Oh, di ba? Ganun naman na katotohanan eh. Alam mo nilang kahihiyan yun. Oh, sabi ko sa inyo eh. Torre, kung ako sa'yo, eto may payo lang ako. Ha. Sumuko ka na. Oh, sumuko. Ikaw ang sumuko. Huwag si Pastor Quiboloy ang pasukuhin mo. Ikaw ang sumuko. Sumuko ka na at sabihin mong palpak ka talaga. Aminin mo na lang talaga. Palpak ka. Aminin mo na yung haka-haka mo, yung mga duda mo na naandyan si Pastor, mali ka. Alam mo, sa totoo lang, ego mo na yan eh. Yung umiiral sa'yo ngayon, ego mo na. Ito ang problema, mga kababayan. Yung ego nitong general na to, ang nagsasuffer ay yung mga pulis niya.
Ang mga tiga KOJC, maniwala kayo sa akin, the more nyong inaatake, lalong lumalakas. The more ninyong kinakawawa at ginigipit, lalong nabibuild ang faith nila. Pero yung mga kapulisan mo, Mr. Torre, unti-unti nang gustong dakpin ka dahil sa kapalpakan mo. Palpak ka, sir. Tanungin mo lahat ng pulis doon. Pumunta ka minsan doon. Hindi na nga pupunta yan eh. Pumunta ka doon, tanungin mo sa kanila, palpak ba ako? Sigurado ako baka may kasama pang konyat yun. Sasabihin, oh, palpak ka talaga, sir. Ganunin ka pa nun. Palpak ka, sir. Pinagod mo kami dito. Wala naman pala dito. Akala ko ba alam mong nandi dito? Akala ko ba meron kang information na naandi dito? Pinagod mo lang kami lahat. Binaha yung aming mga pamilya. Kasi tandaan ninyo, hanggang mga taga Manila, meron nilagay dyan na mga pulis. Pinagod ninyo, pinangakuan ninyo. Sabi pa nga nung ibang mga pulis dyan eh, mas masarap pa daw ang pagkain ng mga nakakulong eh, kesa sa pagkain nila. Oo, kawawa ho. Maniwala ko kayo sa akin, ako nakita ng sarili ko mata. Grabe ho yung pinapakain sa kanila. Para talagang pagkain ng ako, eto personally, ako nagdudugo yung puso ko nung nakikita ako. Sabi ko, tangina. Dahil sa politika. Dahil sa politika, itong mga pulis, hindi ako sana, ano, ako naaawa din ako sa KOJC. Pero ang kasing kinaganda ng mga tao ng KOJC, yung mga kingdom citizen, yung tinatawag nila, sila ho nabibuild yung faith. Sila ho ay lalong lumalakas. Di ba, meron nga tayong kasabihan na yung hindi makakapatay sa'yo ay lalo kang lalakas. Sa English, nakalimutan ko na. <laughs> Di ba? May ganun tayong kasabihan eh. O kung alam niyo yung sa English, sulat niyo na lang. Yung mga magagaling dyan sa English. Di ba? Sabihin niyo. Oh. Kaya ako, sa loob-loob ko, itong nangyayari sa KOJC, lalo pa ho silang tumibay. Lalo hong tumibay ang kanilang paninindigan at pananampalataya. Mas lalo pong sila ho ay sumikat bilang isang sekta. Mas lalo pa ho silang umangat. Ang naaawa ako dun sa mga pulis. Kasi yung mga pulis walang kain, walang tulog, pagod, ang babaho na, wala nang ligo. Hindi ko alam kung saan pa dumudumi ang mga yan. Tapos nakahiga lang dyan sa ano. Kawawa na ho. Nahiwalay sa pamilya nila. Tapos pinangakuan ng bonus, hindi naman daw binibigay. Pinangakuan ng maayos na pagkain, hindi masasarap. Kaya nga pag nagbibigay kami dyan, Ang Banateros, nagkukusa ah. Hindi ho nanggaling yung pera sa KOJC ah. Merong pinamimigay ang mga taga KOJC yung pagkain sa kanila. Pero kami mismo mga Banateros, ano kami, minsan si Dada, minsan si Jay Guevara, minsan ako, minsan si Coach Oli, minsan si Master Judea. Naglalabas na ng pera para, kasi naawa na kami. Hindi ho sa kami ho ay gustong sumikat. Hindi ho, hindi na namin kailangan ng ganyan. Bakit to? Kitang-kita nyo naman yung sakripisyong ginawa ng mga Banateros eh. Hindi na namin kailangan maglabas ng pera para patunayan yung mga sarili namin. Kaya lang, naawa na kami. Alam mo yun, parang, ay na, walang pakialam sa inyo mga boss nyo. Winawalang hiya talaga kayo. Mantakin mo, nagkakakanta lang ng salamat dun sa kampo nyo habang kayo dito, hirap na hirap. Kaya kami na mismo, bili na kami ng hamburger. Binibila na namin sila. Tapos ayaw pa nilang kunin kasi papagalitan daw sila pag kinuha. Yung ginagawa namin, iniiwan namin dun sa tabi. Karton-karton, iniiwan namin dun. Bahala, sabi namin, o sige, sa inyo na yan. Walang video, walang photo. Hindi na namin pipicturean, hindi na namin kayo ibibideo. Wala nang for the content. Basta, ayan na yung hamburger sa inyo. Pag alis namin, kinukuha nila. Gutom sila, mga kababayan. Ganyan kakawalang yan, General Torre. Ginugutom mo yung mga tauhan mo. Gutom na gutom na sila. Ikaw, ano, enjoy na enjoy. Diyan sa opisina mo, nagpa-party kayo ni Marbil, yung PNP chief natin. Mahiya naman kayo, nakakahiya kayo talaga. Kaya ako, naawa na ako sa mga pulis dyan eh. Kaya tingnan mo, sino nagbibigay ng impormasyon? Sa tingin ninyo, sa namin nalalaman yung mga impormasyon? Oh, sa inyong mga pulis. Bakit kanyo? Inis na kayo sa amo nyo eh. Diba? Kaya nga ako, isang araw, kinausap ko kayo eh. Eto mga taga KJC, hindi po kami taga KOJC ha. Magkakaiba po kami ng pananampalataya. Hindi po ako naniniwala sa pananampalataya nila. Hindi rin po sila naniniwala sa pananampalataya ko. Magkakaiba kami ng pananaw sa pananampalataya. And yet, sama-sama kami dito. Because this is no longer about faith, doctrine, or ano ba ang paniniwala ni Pastor Quiboloy. Hindi na ito tungkol doon. This is about yung pang-aapi ng gobyernong ito, lalong-lalo na nito si Torre at si Marbil, sa mga ordinaryong Pilipino na hindi makalaban. Dahil ultimong batas, hindi na nila sinusunod. Ultimong utos ng korte, hindi na nila sinusunod. Yan ang katotohanan na nangyayari dyan sa loob ng KOJC. Kaya yung mga kababayan ko na nanonood dito na hindi naman po kayo taga KOJC, hindi naman po kayo mahilig sa politika, pero napanood nyo ito at nakita nyo ito, ikalat nyo ito. Ganito winawalang hiya ng mga pulis. Partikular na si Torre, yung Region 11 na director, at si Marbil na PNP chief, siya ang pinaka-head ng PNP chief, kinakawawa na ho ang karapatan ng mga tao. Nagkataon lang na ang relihiyon nila ay KOJC. Nagkataon lang na ang kanilang pinuno ay si Pastor Quiboloy. Pero ang talagang issue dyan, ginigipit nila yung supporter o financier at mga tumutulong sa politiko na mga Duterte. Yan po kasi ang ginawa ni Pastor Quiboloy at ng KOJC. Sinuportahan niya po ang mga Duterte. Kaya this is about politics. Huwag kayo maniniwala na hindi ito tungkol sa politika. Politikang politika ito. Magte 2025 na. Kung pinabayaan ng gobyernong ito ang SMNI, ang KOJC at si Pastor Quiboloy, aba, malamang sa malamang, marami itong mga kandidatong mapatakbong senador at malamang manalo dahil sa malaking resources ng KOJC. Pero since ngayon, ginigipit nila, inuusig nila, hindi ngayon makagalaw na maayos at hindi makasuporta ng mga politikong ipaglalaban sana ang ating bayan. Laban dito sa gobyernong mapang-api na ito, laban sa gobyernong korap, pero hindi magawa ngayon dahil ginigipit nila. Yan o ang dahilan kung bakit nila inuusig ito. Hindi ho tungkol sa kaso. Para ho sa kaalaman ninyo, yung kaso na yan, na-dismiss na ho yan. Binuhay na lang ho uli. Dismiss na ng korte yan. Binuhay na na lang uli nila. So wala hong tungkol dyan yan. Ito ho'y tungkol sa politika. Binababoy na nila ang politika kasi sa 2025 election, ayaw nilang may manalong senador na kaalyado ni Pangulong Duterte. Bakit? Hinaharang po kasi yung maitim na balak ni Speaker Romualdez na palitan ng konstitusyon at pahabain ng termino nila. Yun ang gusto nila mangyari. Pahabain ang termino nila, papaano? Palitan ng konstitusyon at gawin siyang prime minister. Hindi po kasi manalo-nalo si Romualdez na senador o di kaya presidente. Kita mo naman, ang layo niya. Kahit anong gawin niyang pamimigay ng ayuda, hindi umaangat ang kanyang trust rating. Sa survey, hindi siya umaangat. So para ho siya maiangat at magmamuno sa bansa na to, kailangan niyang baguhin at gawing hindi na presidential kung hindi prime minister. Kasi ang prime minister, ang bumoboto doon, yung mga assemblyman. Ang bumoboto doon, sino? Pag nagkataon na yon, yung mga congressman na. Yung congressman na ang boboto sa pinuno natin, yung prime minister. Oh. Eh since hindi nga siya manalo ng botohan, gusto niya yung mga congressman niya ngayon ang boboto sa kanya.
Yan ho ang dahilan kung bakit sinisira, inuusig, at talagang tinatanggalan ng kakayanan na magtumulong sa mga politiko na lalaban sa gobyernong ito. Kaya ito ay politika. At ang ginagamit nila, walang iba, kung hindi si Marbil, na siyang di umanong pinili ni Speaker Romualdez. Si Marbil at si Torre. Kaya mga kababayan, bantayan po natin ito ha, dahil winawalang niya na ho tayo. Hindi ho ito laban ng KOJC lang, laban ho ng bawat Pilipino ito. Maraming salamat po. Ako po si Banat By.